Hey guys, what's up? It's me, Ryzza, and welcome back to my YouTube channel. So, today po is our last day na talaga dito kasi nga, aalis na po kami ngayon. Mamaya, nandito na kami sa taxi papuntang Narita Airport. And ngayon, kumakain lang ako ng egg sandwich. Ayan, 5 days na po kami dito. And Merry Christmas po! Today is December 25. Merry Christmas! Ayan yung daan, oh. Sa atin ng traffic. Thank you very much for today. Ayan, goodbye! It's a video.
Yeah. Ah, video. Ah, I see.
No.
Thank you very much.
Thank you. Food, candies. So, dito na po kami sa Narita. Sobrang lamig na naman. Pero mamimiss namin itong lamig kasi syempre sa Pilipinas, mainit na naman. Ito na po, papasok na kami sa immigration. Hindi. Pakunin namin yung mga luggages namin. Dito kami sa Narita Airport. Ito pa, check-in na po kami sa letter A, papuntang Cebu. Kasi may stopover kami sa Cebu para daw magpalit ng fuel. Yun ba yun? Or basta para sa airplane ng mga 1.5 hours. Ayan po. So, mag-stop over sa Cebu doon. Siguro pasyal-pasyal or upo-upo lang. And pupunta na ulit ng Manila. So, from Manila to Cebu. From Narita to Mactan Airport ba? Or ano bang airport? Basta. Ayan you guys. Nandito na po kami. Nakapasok na po kami. Nakalagpas na kami ng immigration. Ayan, ito na yung mga shopping. Makikita nyo dito yung Chanel, may Dior. Mga gusto ko nung lip balm ko na Dior. Ubus na.
Meron pa to, ang dami.
Ubus na yun, ma.
Sa ano na? Asa yung number 82?
<laughs> Ayan po yung Dior, oh.
Nicole, dito.
Pupunta kami sa Dior. Kasi yung lip balm ko na Dior Addict, ubus na. <laughs> Sabi niya, nandun kasi sa airport yun ng Philippines. Tapos sabi niya, doon ka na lang bumili para mas mura. Eh, di bibili na ako. Pero parang wala po. Mabenta kasi yun. Ma, oh, ayun oh.
Tingnan muna tayo, Pi. Isang oras lang tayo.
5 minutes lang yun eh.
Matagal pa yung 15 na.
Well.
Pwede muna baka maiwan tayo na.
Ay, dito yung pabango ko, ma. Alam niyo po ba na dapat sasakay kami ng ano to, operator ba to? Kaya pabaliktad pala. Nathan kasi eh. Wala na, wala na siya. So gate 831 daw kami. And yung flight namin is 1 p.m. So 12:44 na po. So mag-boarding na kami. Ang bilis lang. Ang haba pa kasi ng pila. I mean, ang tagal. Makatambay lang dun. Bye, Japan! Ito, andito po kami sa playground. Tapos sila mama bumili ng ice cream. Ito yung hinahanap ni mama. Pero ako, okay na ako dun sa Lawson na ice cream. Pero ito super lambot niya kasi, oh. Delicious. Hi, Ken. Rebel! Rebel! Is it yummy? <laughs> Rebel, is that yummy? Rebel, come here! Ito, maglalaro-laro lang po kami dito. Tambay pa kasi, mamaya pa daw yung flight. Ang lambot. ASMR. Ito kayo ah. Mmm. Mmm. Harap, harap, harap. Harap, harap, harap. Ayan, dito po ako sa labas ng playground nila. Hi, Ma. Ma? Hi. Ma?
Parang alam ko na yung ibig mo sabihin niya.
Ma, dahil last day na natin ngayon. Wait lang po ah. Titignan natin aeroplano. Pero titignan natin yung presyo. 1,000. Ang ganda ng mga aeroplano nila. Tsaka yung paglalandingan. Ma?
Ay, grabe.
Ma?
Tissue ka baka tissue dyan sa bag.
Ken, Ken, look at your face.
Hala.
Ew, monster.
<laughs> Ma, last day na natin.
Ano ngayon?
<laughs> Kayo 1,000.
Ano bibilhin mo?
Doon.
Ano hindi, sabihin mo sa, ay, wag na.
Drink.
Hindi pwede puro matamis, bawal.
Last day po natin ngayon, ma.
Water lang, water lang, water.
Ma, susulitin ko na to. Diba sabi ko sa'yo, ma, pag plan na lang natin doon, wala na talaga ako kakainin.
Bawal na yung matamis.
Last day na nga.
Water na lang bilhin mo.
Pagbigyan mo na ako.
May I have your attention, please?
Ma.
This is Philippine Airlines paging passenger Mr. Joseph Gabriel. Mr. Gabriel Joseph departing
Ma.
Ano yan?
on Philippine Airlines flight 433 to Cebu. Please come to gate 82. Thank you.
Ano ba mo?
Ewan ko kung makita ko doon.
Huwag matamis ha, huwag chocolate.
<laughs> Thank you, Ma. Ma, thank you. Love you.
Huwag matamis ha.
<laughs> Kain ako. Ano kayang masarap dito? Ayan, pili na ako.
Thank you.
Dahil wala naman akong mataypan po na iba, yung ano na lang, yung pamilyar sa akin. Bakit ayaw niyang, ayan, ayan. Okay. Oh, ang dami natin sukli. 1,000 yun. Aray, aray. Ma, oh. Thank you. Last day naman ang natin, ma. Punta na kami ng airplane. Airplane. Wow! Wow! Ito na nga po, no?
理由によ りまして、お荷物 は 無上の物入れ、または前の座席の下 にご収納ください。
Nakasakay na kami sa eroplano. Maingay, sorry na. Pero ayan na.
飛 行機内は全席禁煙でございます。
Ito kami.
電子タバコも含め、通路 や お化粧室内での喫煙も固く禁止されております。
Oh, medyo malungkot lang kasi parang wala pang
また、この飛行機では、無料アプリマイパルプ レイヤーをイン ストールいただくことにより、好きな映画 などをご自 身の電子機器類に てお楽しみいただけます。
TV. Or iPad siguro mamaya. Kanina nag-uunahan kami dyan sa seat, window seat. Kung iPad.
ご利用予定の
Ayan, lilipad na po kami papuntang Cebu.
Ladies and gentlemen, we will be dimming the cabin lights for takeoff. Reading lights are found in your service panel. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, Japan. Ayan, napalipad na kami. Bye-bye.
Kainan na po sa airplane. Speak is chicken teriyaki. Ayan, pagkatapos na po kami kumain. Ayan, umihi ako tapos makicharge ako dun sa CR. Kasi walang charger, pang charge dito. Ay, na. Close the window. Ah? Diyan. Ang ganda naman ng lighting. Dito ba yan or dito? Go here. So, ilang oras pa ata po bago kami mag-land sa Cebu. So, baka tumulog ako or wala lang kung ano lang magawa ko. Bye-bye! Oh, sabi ko nila, 2 hours na. Chinek ko sa phone ko, 2 hours pa. And baka matulog na ako. Wala ko na. Gusto ko nang matulog. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang humiga ako sa kama ko. Ng kama ko. Bye-bye! See you later! Hey guys, so sinabi ko po sa inyo, diba, na baka matulog ako. Ayun, natulog ako ng mga 30 minutes siguro. Tapos umihi kami, tapos super bait ng mga stewardess, tapos yung lalaki. Ayun, binigyan kami ng peanuts. Ay, I mean ako lang. And apple juice. Thank you guys. Ayan, malapit na rin po kami mag-land sa 1 hour pa. 1 hour pa pala. 1 hour pa pala bago mag-land. Na nga po. Palanding na po kami ng Cebu. Tapos, ang sakit ng ulo ko kasi hindi na hanap ko pero ayan. Landing na daw kami. Ayan o, wala, nakikita mo na yung mga ilaw. Ayan. Alis ka. Ah. <laughs> Ayan o. Kita-kita na po. Bigla. <laughs> Thank you, Japan. Wow.
Get my pillow another. Mommy, get my another pillow.
Where? Okay, later.
Ayan, andito na po kami ngayon sa airport ng Cebu. So, ngayon, magpapaalam na muna ako sa inyo. Goodbye, goodbye to all of you. Salamat po sa panonood niyo ng video ko and salamat sa pag-subscribe. I love you all. God bless you all. Diba, andito na po tayo sa Cebu.
Delayed.
Delayed po kami ng mga ilang oras, ma.
2 hours.
Mga 2 hours. So, 7:21 na po. Sabi nila, mga 9 pa daw kami magpupunta dun sa airplane. Huh. Gusto ko nang umuwi na. Pero okay lang. Super init nga lang po. Tapos tignan nyo, meron ng ganyan. Kaya lang alam naman na natin. Pero okay lang. Bawal na. Sa Philippines na. <laughs> Bye!